Ano yan ang nagpapamana tayo natin yung mga Aba, matagal-tagal pa po ito eh. Matigas pa po yung munggo.
Matigas pa, parang kalalaga pa.
Ayun po ay pinalambot pa namin. Kaya medyo ko na.
Pero yan po, ilan po ang kanin ninyo kuya?
Tatlong, tatlong, oh, kasya naman po, kasya.
Tatlong kuwan po yan, tatlong kaldero.
Ah, gawa kagabi, ginawa ko yung puno.
Kasya po yan. Gawa na kanina, dalawa. Nagkasya.
Ah, gawa kagabi
May
Manggi, saan kayo matutulog?
po.
Saan kayo matutulog? Dito?
Kami nakaupop lang kagabi dito. Kami night shift.
Ah, night shift kayo.
Kami night shift. Kami dito ay kagabi pa. Kaya lang di kami may pang-umaga.
May ilang pamilya?
Bay ngayon ay ano na ah, parang thirty family.
Ay, ewan ko lang.
Aba one hundred, ano? Ay, ilan family na ngayon ngayon? Parang eighty family na yata.
Galing kami doon, ah, sa kuwan, Banglo.
Banglos, ay meron pa din doon.
Oo.
Ate, gano'n lang minuto? eighty? eighty yata. eighty ba ba? Ay, madami. Madami.
Ate. Aba, eh para naangin na ito. Pahawak ka, ah, mother ako yung videohan. Ito siya Halloween.
Opo, Ninang.
Kakain muna tayo. Bye. Naangin na. Ay, bakit kumare? Sino pinuntahan mo dito? Ah, Sino pinuntahan mo dito?
Hindi man kayo, mga taga-tuhalangan.
Ah.
Naroon na.
Doon ka. Salamat, salamat po. Doon ka na nakatira? Ha?
Laman na, ako may naririto na. Mga taga-tuhalangan yung mga Lola.
Ah. Ah, hindi naman, hindi yata ako kilala ni ate ah. Ako'y kilala mo.
Ano po, aba, kulala ko ka, oo.
Sino?
Anak mo ni, ah, anak ni Kunsyal Villarreal.
Ah, ako'y si Kinshala.
Wen Villarreal.
Kinshala. <laughs>
Ito parang narito kanina si Mika.
Ha?
Si Mika, kanina narito mag-ama.
Ah, sige. Bye-bye, kumare.
Magbianan.
Ay, sino-sino pong mga narito kanina?
Magbianan kanina. Kanina po umaga ay narito si Umiro, narito si Ba- Mio. Saka si yung mag-ama, magbianan.
Hmm. Eh.